Ngayong araw may bisita nga kami na darating kaya ito abala na nga kami sa pagluluto at sinimulan na nga ng Daddy Jason. Dahil nga may bago na kaming lutuan, ito nga at susubukan na namin na maglechon at itong manok nga ang binili namin. Ang Daddy Jason nga ito at naglagay na ng dahon ng tanglad at maya-maya lang din ay isasalang na nga niya ito. May bisita nga kami ngayong araw at darating nga ang aking ate na galing pa ng Sauyo. Nasa Bulacan na kasi kami at yung ate ko nga ay nasa Quezon City kaya ayon napakalayo talaga ng biyahe.
Char. Char.
Eto nga at isasalang na nga lang itong isang buong manok at ang Daddy Jason nga hindi pa alam kung paanong tuhog ba ang gagawin din eh.
Char.
Bale, ito nga yung bago naming lutuan at di apoy nga ito. Bale, may maliit nga na butas dyan at meron ngang apoy. Ang mura lang din itong gas range na nabili nga namin pero sobrang sulit na.
Ang na.
Bukod nga sa lechong manok ay magluluto nga rin ng sinigang na hipon.
Pon.
Paborito nga namin ito at talaga namang pinaghandaan ko ang pagpunta ng ate ko.
Char.
Bale, ito, pakukuluan ko na nga itong mga gulay, lalo na nga itong okra.
Mag
Lalagay lang din ako ng sinigang mix at saka ng patis. Alam nyo, maganda talaga mamalengke sa bandang Tungko at doon nga kami namamalengke kapag ka bibili kami ng mga pang-ulam. Maganda nga itong hipon at malalaki talaga kaya sobrang sulit mamili doon. Ito nga yung pinakamabilis lutuin, ang sinigang na hipon. Sa dahon naman, itong dahon nga ng talbos ang nilalagay ko at naglagay rin ako ng tatlong pirasong siling green.
Sa tin
Timplahan na nga rin ng Daddy Jason itong liempo dahil ako nga ay mag-iihaw ulit sa labas. Ito rin yung bago naming ihawan na hindi ko na nga kailangan pa na magpaypay ng magpaypay.
at Char.
Electric griller nga ito at ang brand nga ay Condura at isa nga ito sa mga nabili namin sa Mang Cosme.
Me.
Maganda pala ito gamitin bukod nga sa madali lamang makaluto ay hindi pa mausok kapag ka nag-iihaw. Kumbaga smokeless yata itong nabili namin dahil wala talagang usok kumpara nga kapag diuling talaga ang gamit natin na pang-ihaw. Hindi nga rin ako nagtagal dito dahil mabilis lamang makaluto at makaihaw at sobrang sarap pa ng liempo.
Hindi Po.
Bali, anim na piraso nga ang lulutuin namin at anim na piraso nga ang binili sa palengke.
Ke.
Pinapahiran ko lang din ito ng may mantika na timplado na. Ganito talaga kami kapag ka nagagawi sila Ate Lea ay nagluluto nga kami para nga hindi na kami o-order. Bali, ito nga gabi pa lang iniisip na namin kung ano nga ba ang lulutuin namin ng tanghalian.
Pa. At
At ang naisip nga namin ay magliempo na lamang dahil may bago nga kaming ihawan dito.
to.
Tapos alam nyo naman, paborito ko talaga ang hipon kaya magsisinigang na hipon na lamang kami at susubukan nga namin na maglechong manok sa bagong lutuan.
Sobrang
Sobrang dali lang makaluto dito at kita nyo naman talaga namang nakakatakam.
kahit
Kahit nga ito'y wala namang usok na lumalabas habang nag-iihaw ay dito pa rin kami nag-ihaw sa labas.
bas
Nakaluto na nga ako ng tatlong pirasong liempo kaya ang Daddy Jason ay pumitas na nga ng isang pirasong sili para ilagay nga dito sa aming sausawan.
gumawa
Gawa nga siya ng sausawan, yung toyo, sibuyas, kalamansi at sili.
gug
Gugupitin na nga lang niya ito sa maliliit para nga mas madaling makain. Magte-taste test nga muna tayo nitong liempo na hindi nga binabad ng matagal at saglit lamang pero nanunuot nga yung lasa.
sa
Sobrang sarap ng pagkakatimpla at ito na nga at sobrang crispy din.
at
At habang kami nga ay naghahain na sa lamesa, itong lechong manok nga ay hindi pa pwede at maghihintay pa ulit tayo ng mga ilang minuto. Ganon. First time namin makaluto dito at ayan, lutong-luto na nga At sobrang crispy.
first
Sabi ko naman sa inyo, kapag bumisita kayo dito sa bahay, aba ay mabubusog talaga kayo.
Char.
Nitong mga nakaraan nga ay grabe nga ang fog dito sa lugar namin at may bumisita nga ulit sa amin ng aking mga sister.
Andito
Dito nga sila Jack at M C na talaga namang for the ihaw na naman kami.
Wala.
Wala pa kami nitong griller kaya ito sa uling muna kami nag-iihaw at meron nga kami dito talong sa kabangus.
Kapag
Kapag may bumibisita talaga dito sa bahay ay pinaghahandaan talaga namin at ewan ko ba pero ganun talaga kami.
Char.
Inabutan pa nga kami ng ulan kaya ito nilipat nga namin dito sa may bandang tent at nahulog pa nga yung isang talong.
Bale.
Bale ito ang iihawin nga ay inihaw na talong, inihaw na bangus, saka itong inihaw na pusit na sobrang fresh. Sa tungkulan naman kami namimili dahil mas gusto talaga namin doon dahil halos lahat nga na nabibili namin ay fresh.
Sa
Ilang araw na nga rin talagang maulan dito sa amin kaya ito ang sarap talagang mag-ihaw. Maganda talaga gamitin yung bago namin barbecue grill ng Condura dahil ito hindi na nga ako magpapaypay pa.
Char.
Dahil kapag nga ito ang ginamit na ihawan ay for the paypay talaga ang ganap.
Dito
Ito nga kapag uling, sa totoo lamang ay matagal nga makaluto pero kari lang din naman at least naluto, ganon. Bale ito nga yung dinner namin at dito nga sila magdi-dinner at busog na naman tayo. Ito na nga yung mga inihaw natin ngayon na sobrang sarap ng pusit na nabitin nga kami.
Eto.
Ito nga tagahain na kami at ang sister M C ko nga aba ay nag-order.
Mi.
Alam nyo kapag nagagawi talaga sila dito sa bahay ay for the food trip nga ang ganap namin.
Pa. B.
Bihira na lang talaga kami magkita ng mga sister ko dahil lumipat na nga kami ng bahay mula sa Caloocan. Ito nga yung mga in-order niya na sobrang sarap naman, lalo na itong chicken wings.
Kan. Et.
Ito nga at magdi-dinner na kami at salo-salo na nga kaming kumain. Mas masarap talaga kumain lalo na kung may Coke. Char, kung salo-salo tayo.
Kaya.
Kaya tara mga mare, bumisita na rin kayo dito sa aming bahay.